Blanco pa raw ang Armed Forces of the Philippines o AFP kung sino anong grupo ang nasa likod ng pagpasabog sa isang pampasaherong bus sa Maramag, Bukidnon kagabi. 10 ang patay at 31 ang sugatan sa insidente. Ayon kay Colonel Restituto Padilla na tagapagsalita ng AFP, tumutulong na raw ang sandatahang lakas sa investigasyon ng Philippine National Police o PNP para mapanagot ang mga salarin. Nagpadala na rin daw ang AFP ng mga dagdag na tropa sa lugar para magbigay seguridad sa publiko. Nananawagan naman ng AFP sa mga makapagbibigay ng impormasyon kaugnay sa insidente na agad dumulog sa pinakamalapit na istasyon ng pulisya. Pinapayuhan din nila ang publiko na maging alerto at agad i-report ang mga kahina-hinalang tao o bagay.
Terrorism cannot be justified on any ground or for any purpose. The Filipino people must strongly condemn every act of terrorism and senseless violence against our fellow men.